Patay ang alkalde ng Rizal, Cagayan na si Mayor Joel Ruma matapos na pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang salarin habang isinasagawa ang kanyang campaign rally kagabi, ika-23 ng Abril sa Barangay Illuru Sur, Rizal, Cagayan. Ayon sa ulat, naganap ang pamamaril pasado alas 9 kagabi sa loob mismo ng gymnasium sa nabanggit na lugar. Sinubukan pang dalhin sa pagamutan ng alkalde, subalit sa kasamaang palad ay binawian ito ng buhay habang nilalapatan ng lunas. Samantala, dalawa pang individual na kinilalang sina Merson Abigibel at Melanie Talay ang nadamay sa pamamaril at nagtamo ng sugat. Matapos ang insidente, kaagad na nagkasa ng hot pursuit operations ang hanay ng kapulisan ng Rizal Police Station, katuwang ang Cagayan Provincial Police Office, habang nagpadala na rin ng flash alarm sa lahat ng police station sa buong Rehiyon 2. Nakalatag na rin ngayon ang high-risk checkpoints sa mga karatig bayan ng Rizal para sa posibleng pagkahuli sa suspect at gumugulong na rin ang investigasyon upang matukoy ang pagkakakilanlan at posibleng motibo nito. Napag-alaman na sina Mayor Ruma at ang asawa nito na si Attorney Brenda Ruma ay kapwa tumatakbo bilang alkalde at vice-alkalde ngayong May 2025 local elections.
IFM News.